Hi guys! Good morning. Nandito po kami sa Ulip, nag-walking po kami guys. Happy morning po sa lahat. At uh, tara guys, samahan niyo po ako sa aking kunting-kunting chika guys. Ayan. Ayan. Ah, ang sarap sa pakiramdam, lalo na pag nag-walking po tayo sa umaga. Di ba sabi nga ng mga doktor, uh, at least thirty minutes para po uh, ito po sa ating kalusugan, makapag-walking po tayo ng thirty minutes at masaya na po tayo talaga guys. Sobrang pawis ko guys, at saka talagang tumutulo po yung pawis ko guys. So, sobrang ano, at saka siguro the more na pa nag-walking kayo, maganito kayo, at para um, yung pawis talagang maramdaman nyo sa katawan nyo na pinapawisan kayo. Umalis kami mga seven ten yata pa yung guys, kaya tama nga eight thirty po tapos na po kami mag-walking. Kasi maganda po ito sa kalusugan. May sinasabi nga daw na pag thirty minutes ay dudugtong <laughs> daw yung buhay mo ng one year. Uh, pa, pag one hour ay three years, paano na kaya kung more than na lagi ka po naglalakad? Siguro ten years po, uh, <laughs> may dugtong po yung buhay natin. Hindi ba guys? Kumbaga, parang ang sarap lang sa pakiramdam. Di ba? Siguro minsan guys, ang buhay talaga kasi uh, yung magiging healthy ka, yun yung sinasabi ng Panginoon na tutulungan kita anak, pero tulungan mo rin sarili mo. Huwag ka maging pabaya guys, kasi lahat naman na yan ay um, alam ng Panginoon. Kumbaga, parang sa ikagaganda po ng ating katawan, gumagawa po tayo ng bagay na mag-walking tayo, uh, mag-unwind tayo, mag-enjoy tayo. Kasi ang yung lagi nakasimangot at ang lagi po nagagalit, una-una po sakit sa puso ang makukuha mo guys. At kung lagi kang galit, lagi mo pasan yung taigdig-dig, para bang nasa sayo na lahat. Sana ikokontrol mo po yung sarili mo na magkaroon ka po ng happy time sa mga kaibigan mo, sa mga kasamahan mo po sa simbahan. Uh, enjoy lang po kayo kasi hindi ba yung paglilingkod naman natin guys, sinasabi naman ng Panginoon na huwag mo po ibigay lahat ang panahon mo po sa simbahan. Magkaroon ka rin po ng time para sa pamilya mo, para sa kaibigan mo. Yun yung sinasabi ng Panginoon. At siguro guys, yung pag, ang tunay na paglilingkod sa Diyos, kahit po nasa puno ka lang po ng kahoy, pagkakausapin mo po siya, talagang nakikinig po siya sa'yo. Hindi po siguro kailangan na uh, saan ka man, kahit sa kwarto ka, kahit sa bahay ka, sa simbahan ka, kahit sa opisina ka, pwede ka po pang- manalangin sa Panginoon at saka pakinggan ka po ng Panginoon. Kasi nga, kumbaga noong panahon, hindi ba naalaala ko noong panahon, si Papa Jesus nasa bato lang po siya, nanalangin po siya sa atin Ama, na hindi ba sa, yung iba nasa puno lang ng kahoy, ng kahoy po. Kaya parang ang sarap sa buhay yung magmumuni-muni ako. Ako guys, gusto ko yung ganito, yung atmosphere na ganito, yung parang tahimik, ganyan. Uh, makikita mo lang yung mga puno guys, at uh, ang sarap sa pakiramdam. Maririnig mo yung po yung huni ng hangin, ng huni ng ibon guys, yun po. Ang sa akin guys, ang tunay na paglilingkod, tama siguro kayo na Ang Diyos lang po ang titingnan natin kasi kung tumingin po tayo sa tao, magiging talo po tayo. Kasi kung ang pakinggan po natin na sa paligid natin, talo po tayo guys. Mas mananalo ang, ang kasamaan kaysa kabutihan guys. Kaya panatilihin po natin lagi tayong maging magpakumbaba at ano man pong galit na sa puso natin, alisin po natin ito guys. At ipakita natin na yung naging mabuti lang po tayo. Alam ko walang perfecto, tulad ako guys, hindi po ako perfect. Alam ko may mga ugali ako na hindi din po maganda. Minsan nakakabitiw ako ng salita sa mga kamag-anak ko, sa mga kapatid ko, sa mga pamangkin ko, sa mga kaibigan ko. Pero alam ko sa sarili ko na, alam na, alam ko sa sarili ko na hinihingi ko rin po yung tawad ko dahil alam ko hindi po ako perfectong tao. Alam ko sa sarili ko na may bad side ako, pero mas panatilihin ko yung uh, nice, yung, yung magiging mabuti ako. Mas panatilihin ko po yung kumbaga yung bad side ko ay bad side ko ay nasa forty percent, yung sixty percent po kabutihan lang po para sa sa mga mahal natin sa buhay at sa mga kaibigan natin. Ang tunay na paglilingkod guys, para napatunayan ko na huwag nga po talaga tumingin sa tao, lagi lang sa Lord ang titingnan natin kasi kumbaga parang inuutusan niya rin minsan yung kasamaan na o sige, uh, anuhin mo siya kung hanggang saan ang pananampalataya sa akin, subukan mo siya, subukan mo yung taong yan kung yung pananampalataya sa akin ay sapat o ay yung pananampalataya sa akin ay buo. Kung matatalo ka po guys sa makasamaan, sorry guys, kung matatalo ka lang po, kumbaga ang pananampalataya mo sa Panginoon pala hindi po, uh, parang nasa isip mo lang, hindi nasa puso mo. Ang tunay ng pananampalataya siguro sa Panginoon ay lagi nasa puso, huwag sa bibig, huwag sa mata, kasi kung sa mata po makikita natin ang kasamaan ng kapwa natin, at kung sa bibig naman guys ay lagi tayo makapagbitiw na hindi maganda sa kapwa natin guys. Kaya guys, maraming salamat at uh, ito po, pauwi na po kami at talagang nag-vlog lang po ako at gusto ko lang makikipag-usap po sa inyo ng sandali guys. Thank you guys.